Hello, good morning sa inyo mga kabayan. So, andito tayo sa trabaho mga kabay. Ah, pang-umaga na naman tayo. Hey! Pang-umaga na naman tayo mga kabay. Tapos ngayong umaga, ah, nagluto ako ng pancit canton. Tapos sinaluan ko ng ano, itlog. Ito mga kabay, oh. Ayan. Pancit canton na may itlog. Hinalo ko mga kabay dito yung ano, yung itlog. Kaya siya may sabaw-sabaw. Sinadya ko yung mga kabay, masarap yan mga kabay may, pag may sabaw. Tara, let's go mga kabay, kain tayo. Ano? Pancit canton. Maano siya, malapot siya mga kabay. Panay tingin ako kasi baka may ipapasok eh. Malapot siya yung sabaw niya. Ano? Tara. Mm. May pumapasok mga kabay. Maraming pumapasok. Mm. Try nyo to mga kabay, magluto kayo pancit canton. Medyo basa. Tapos haluan nyo ng itlog. Imimik, ihalo nyo. Sobrang sarap, malapot-lapot siya. Pangit mga kabay yung ano, pag dry na dry yung pancit canton.
Kaya subukan nyo mga kabayo, ano, ah, magluto ng pancit canton, medyo basa-basa siya. Tapos yung itlog, ilagay nyo muna sa ano, plato. Tapos ihalo nyo, saka mo ilagay yung ano, yung pancit canton habang mainit pa. Kasi doon naluluto yung itlog pag nila, nilalagay yung ano, pancit canton na sobrang init. Sobrang sarap. <clears throat>